Hello guys, hello everybody, everybody to the left, everybody to the right, Momo chup chup!
Welcome
Na naman sa isang vlog ng Madam Citang kung saan nandito ako sa lugar na wala kayo, kaya iba-vlog ko na lang ito.
maglo
Lalabangan ng kapote for today's video.
ganito
Ito lang naman ang itsura ko kapag malakas yung ulan. Ayaw ko mang magsuot ng kapote kasi mainit sa katawan, wala akong magagawa kasi ayaw ko ngang mabasa. Pero dahil malakas nga yung ulan, wala, pinapasok rin ng tubig yung aking katawan.
pera
Kaya eto na lang yung ginagawa ko pagkatapos ngang gamitin at pagkatapos ng trabaho, lalabhan ko na lang dito.
kawan
Dito nga sa labas na gripo kasi kung doon ko palalabhan sa loob ng banyo, nakakahiya, sobrang dumi nito.
dito
Yun bang hindi ka komportable sa suot mo?
to
Yung kahit malakas ang ulan, eh mainit yung pakiramdam mo. Ang hirap magtrabaho dahil sa raincoat na to.
pero
Kapag hindi ko naman sinuot ito, hindi ko rin kakayanin, baka trangkasuhin ako.
hay
Ay nako, ang daming reklamo pero ang hirap ng walang trabaho. Kaya titiisin ko na lang ito. Wala ring mangyayari kung mag-iinarte ako.
wala
Eh yung ulan ng kalaban ko, tao lang ako. Hindi ko naman talaga favorite color ang kulay itim, pero simula nung nagtrabaho ako dito, lahat ng damit ay gusto kong itim ang kulay nito.
hindi ko kay
Abay alam nyo ba, sinubukan ko magputi dito, abay wala pang isang minuto. Yung kulay para ng Milo.
sa
Dami ba naman ang nagtatapon ng basura dito, yung iba ang dudumi pa. Eh hinahawakan ko, hindi maiiwasan mapupunta sa damit.
ko
Nagtataka nga ako minsan bakit may apron pero yung dumi lusot sa damit.
ko
Dami-dami ko na talagang natutunan dito sa pag-a-abroad ko. Yung dating hindi naman ako marunong maglaba. Abay eto, naglalaba na ako.
pero yun
Yun nga, hindi ko pa rin talaga magawang maglaba ng malinis. Katulad nung bata pa ako, laging pinapaulit yung lalaban ko. Kasi nga ang dumi pa rin ito.
pero
Okay lang kasi nga puro basura lang din naman yung kaharap ko. Siyempre pag nasa Pilipinas na ako, magbabago na rin ito. Ewan ko ba kung paglalaba ang tawag dito eh, hinuhugasan ko lang naman sa tubig yung dumi nito.
ewan kaya
Kaya dyan sa mga magaling maglaba, wag nyo na akong awayin kasi nga yan ay para lang din naman bukas. Basura lang din ang kakaharapin.
bumawi
Uwi na nga lang ako sa tubig mga guys kasi wala akong dalang sabon dito. Kung papasok pa ako sa loob, abay magtulo-tulo na yung katawan ko.
ko
Ganun nga lang kasimple ang lahat para sa akin dito. Kasi nga sabi ko wala namang pakialaman, ako lang namang mag-isa dito. Wala ring titingin, wala ring huhusga na madumi ako, dugyot o ano pa. Kasi ang ending din naman, basurera lang talaga ako. Pero wag ka, dahil ako yung basurerang nag-iipon para sa magandang kinabukasan ng pamilya.
pero
Saka na nga lang ako babawi sa sarili ko kapag okay na ang lahat at wala na talaga akong utang kahit singko.
sako ko
Kaya sa mga kapwa ko OFW na talagang mapagtiis, abay saludo ako sa inyo.
huwag niyong
Papansinin yung mga sinasabi ng iba na hindi magaganda laban sa inyo. Kasi at the end of the day, ikaw pa rin ang tutulong una sa sarili mo. Walang masama kung mabubuhay kang simple lang. Ang importante, masaya ka sa mundong ito. Yun bang naglalaba ka lang pero ang dami mong hugot, nandadamay ka pa ng ibang tao.
yun pati
Langit tuloy nagalit na, ayan pumapatak na naman yung ulan, hindi pa ako tapos maglaba dito.
to.
Pinag-iisipan ko nga mga guys kung dito ako maliligo o doon sa banyo.